Okay na, live tayo. Okay. CodeBytes, episode for today. Gagawa tayo ng password generator. Ano ba ang password generator? Okay, prepare ko lang yung ating Visual Studio Code. Okay, password generator. Ang requirements natin is uh, kailangan natin gumawa ng isang app password generator. Kailangan natin i-determine yung determine the number of characters
Top X ata yan. X.
na i-generate natin. Second is uh, kailangan, kailangan ba tayo mag-include ng uppercase characters?
Kaya nasan tubig mo?
In, kailangan ba natin mag-include ng lowercase characters? Kailangan ba natin mag-include ng numbers? At kailangan ba natin mag-include ng special characters? Ito, ito yung mga requirements natin sa paggawa natin ng password generator. Okay, so open tayo ng ating CodeBytes. Okay nga pala, uh, ako si Chief Mitsu, ang lead developer. At kasama ko pa rin ngayon si
Keith Ellie.
okay, ang ating associate programmer. Kwak, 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 kwak. <laughs> Okay, ayan, gawa tayo ng password generator. Ang command natin para mag-create ng bagong console app ay dot net space new space console space dash lang space <laughs> uh, C sharp na naka-enclose sa double quote. Ayan. So after nating makapag-create ng uh, bagong console app, i-open lang natin yun sa ating ating um, dot net uh, Visual Studio Code. Ayan. Okay, so create tayo ng class. Class, public class, password generator. Hmm?
Okay. Okay, si password generator natin, meron siyang property na sabi natin doon, sabi natin kailangan nating number of characters. So, int uh, number of characters, property, include ba ng with uppercase, boolean with lowercase, boolean with numbers, ah, with numbers, and boolean uh, with special characters. Okay, with numbers. Yan. Tapos, magkakaroon tayo ng public string uh, generate password. So, generate password,
Tayo.
kukunin niya yung ano, um, magge-generate tayo based ng mga ito. So, kailangan muna nating uh, sabihin kung ano yung mga characters na to. So, magka-create tayo ng constant na naka-private, private constant string, ah, hindi, pangalan pala niya muna. Private, hmm. So, private string, ayun. Uh, yung pangalan niya, uppercase characters equals to A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, <laughs> Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
And now I know my
<laughs> Tapos private string lowercase character.
know my A
Si Lebleb kinakantahan ako.
A B C
<laughs> Nako, meron tong ano eh.
B C.
Um, wala siya. Edit. Ah, wala dito. Selection. Wala siya dun sa ano. So, yung lowercase is uppercase characters dot to lower. Pwede ba to? Anong tawag dito, ma?
Password generator.
Oh, password generator yung tawag dito. Okay. Tapos, yung number natin, private string number characters, zero hanggang nine. Oh, bilis i-type. <laughs> Tapos, meron din tayong private string na special characters. Ang special characters natin ay yan.
Ano pa ba special characters natin na ilalagay? Wala na, na yan lang. Sige, para sa case natin na to, yan lang yung mga special characters na ilalagay natin.
Yung wave.
Yung? Anong wave?
Wave.
Anong wave? Kamehame wave? <laughs>
Ano, yung sa tabi ng one.
Sa tabi ng one, ah, tilde.
Naka,
Sige, hindi, yan na muna lagay natin. Okay. So, pag mag-generate tayo ng password, kailangan nating alamin kung kunin natin yung mga properties. So, pag mag-generate tayo ng password, uh, ayun, kukunin natin yung <laughs> kukunin natin yung mga values nito.
paulit-ulit.
Okay? Nagpa-practice ako niyan eh. <laughs> So, kunin natin yung values. Uh, una, magde-declare ako ng string na uh, papangalanan ko siyang included characters. Okay? So, sa included characters, uh, yan yung maglalaman ng mga characters na kasama doon sa password natin. Halimbawa, si password ko ay uppercase lang tsaka lowercase lang. So, ang included characters ko is yung alphabet na naka-uppercase plus yung upper, upper, yung alphabet na naka-lowercase. So, mag, i-ano natin yon, I, i-consider natin tong mga to. Ipa-process natin. So, if this dot with uh, with uppercase is equal to true, uh, included characters plus equal uppercase characters. Gets mo, Ellie? Ano yung nangyari dito sa ginawa natin dito? Can you explain ano yung ginawa natin sa line number thirty-five to line number thirty-six? Ano yung ginawa natin dyan? Ito, ano yung ginawa natin? Sige, habang habang iniisip mo yan, i-type ko lang yung iba. Included characters plus equal to lower. Okay. Ano, Ellie? Ano yung ano? With numbers through. Ano yung, ano itong ginagawa ko na? Ano yung pagkakaintindi mo? Hmm.
Is this your home? Is your home?
Ano, Eli? <laughs> Sige. Habang iniintindi mo yan. So, yan. Nag-create na tayo ng lahat ng included ng characters. So, kung sinabi ng user na puro uppercase lang, uppercase lang yung include natin doon sa characters. Ngayon, mag-generate na tayo. Magka-create tayo ng, eto, may bago tayong class na gagamitin ha. Uh, ano, tingnan nyo to kung ano to. Wait lang. Gagamitin natin yung built-in class na string builder. Okay? So, si string builder, uh, may mga functionalities lang siya na ano, na magbe-build <laughs> ng string from the word itself. Okay, so, ang next step natin is iluloop natin yung number of characters na kailangan ni user. So, kung kailangan niya ng eight characters, magluloop tayo ng up to eight characters. So, for integer I is equal to zero, I is less than to number of characters, I plus plus. Tapos, magge-generate tayo, magge-create tayo ng random number. New random. Create tayo ng bagong random. So, para makapag-create, uh, para makuha natin, makapag-generate tayo ng character based dun sa included characters, ang gagawin natin is yung password na string builder natin, that password dot append, string append ba yun? Teka, nasa na yun? Mag-a-append tayo dun sa string builder natin. Hmm. Append is yung included characters, tapos uh, random dot next, pero yung ano lang, yung length niya lang. Okay, ano tong ginawa ko? <laughs> Length. So, ang ginawa ko ay, uh, kumuha ko nung, yung ginawa ko is, doon sa included characters, meron tayong uh, square bracket. Sa loob ng square bracket is, kukuha ko ng random index. So, halimbawa, meron ako nito. Tapos, nag-random ako, sabi ko sa random is one, uh, zero to length ng characters. So, from zero to twenty-six, dapat to minus one.
So, zero to twenty-six, kukuha ko nung random index dyan. So, kung five yung nakuha natin, F yung makukuhang ano, F yung makukuhang uh, character. So, i-append lang natin yun doon sa password. Tapos, yun, return.
Di ba E pag five?
Remember, Ellie, ang, ang index is zero base. Mag-start siya sa zero, number one, number two. Ito yung pang zero, ito yung pang number one, two, three, four, five. zero base ang index. Okay, sige, try natin kung, kung tama itong pinaggagawa ko. <laughs> Okay. So, una, instantiate natin yung class natin. So, password generator, eh, generator is equal to, eh, kailangan pa natin dito ng ano, generate password. Kailangan natin dito ng public, yan, ng initiator equals to new pass generator. Ba't ayaw niya kunin yung, sabi niya ay cannot be found. Hmm. Ah, kasi nasa labas siya. Okay. Pasok natin siya sa loob. Dito ka sa loob. Yan. Okay. Okay, generator. Ah, never use. Hmm? So, mag-generate tayo. Sabihin muna natin na si generator dot number of characters, ilan yung gusto nating number of characters? Halimbawa, eight. Bakit ganun? Mali daw. May pang-initiate naman tayo ah. Ah, public void ba to? Hindi. Ito lang. Yan.
Eddie, hindi ka nakikinig sa lesson ni Papa. Kunin mo na yung pagkain sa ref. Tama na rin yun. Okay.
Mm-hmm. Ah, generate password kasi.
Kaya, headphone ko.
Password generator yung kailangan natin dito. Hmm, public void. What?
Kailangan natin ng initiator eh. Yon. Dapat okay na to. New password generator. Ba't anong mali niya? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Naka-reserve na ba? Okay. Si generator is number of characters equal to eight. Declare natin siya. Kaya tataka ba? Teka lang ah. Check tayo ng iba nating ano, references. Math class, codebytes. Ano ba yung sample natin dito? Okay, check ko lang ibang reference natin. Ba't nagkakaganito yung ano natin? Select classes. Hmm, class car. Constructor. Public car. Yun naman. Public. Password generator. Oh. Model. Public car. Ah, sa loob siya. Ah, kasi ito. Okay. Kaya. Sige, i-rename natin to. Nagdalawa kasi, kaya siya nalilito. P W generator na lang lagay natin. Nalilito siya kasi dalawa. Nagkapareho. Oh, ano pa reklamo niya? <laughs>
<laughs> May reklamo talaga.
Oo.
Naglolo ko yung F B, nakakainis.
Oo nga eh.
Sir, pengi copy ng dot net, sabi ni Liam.
Sige, iyan natin yung dot net niyan. Yung kung gusto niyo ng dot net na kung gusto niyo ng ano, ng dot net, <laughs> i-send ko sa inyo mamaya.
Ay, chat. Yeah. Sige, mamaya, Liam, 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 Liam ko, ko, ko Liam Contreras.
Contreras.
<laughs> Sorry ah, kalimutan ko yung ano. Send ko sa iyo yung link so, sa chat group ng ano ng I T Works Development Team. Send ko doon yung link ng Visual Studio Code kung anong ginagamit natin. Ayan, okay na. So, ano naman to? On name on soul. Bakit? Ano, ano na to? <laughs> Okay, build natin, build.
Kaya mo yan!
Uh, build dot net Core.
Red, huwag na laruin yun.
Okay, build natin.
Hindi na nakikinig sa'yo.
Okay, build na. So, set din natin yung kung gusto natin na with uppercase, gawin natin true. Tapos, uh, with lowercase, gawin natin true. Tapos, yung with numbers, wag mo natin lagyan ng numbers.
Mabago.
Tapos, with special characters, gawin natin, wag muna natin lagyan.
Kasi ibaba mo.
Tapos, console dot writeline, uh, generate generated password is
Ate, you want ice? Pwede ate. Meron ako
uh, generator dot generate password. Yon. Okay, try natin. So, ang gagawin ng program natin, ng password generator natin is, ano ba itong nirereklamo dito? <laughs> Ano kaya to? Teka lang guys ah, i-check muna natin kung, ah, sobra kasi ba? Sobra ba? Hindi naman. So, ito ay, oh, pasok naman siya doon. Pasok naman siya dito. Format document. Sige, run natin. Build tayo. Sige nga, try natin i-run. Uh, dot net run. Nagtataka ako kasi bakit, bakit siya nagre-reklamo dito. The name onsole does not exist. Eh, wala naman tayong onsole. Ayun oh, nag-generate na siya ng password oh. Ilang characters yan? eight characters. Tapos meron siyang uppercase. Meron din siyang lowercase. Ngayon, gawin natin uh, with numbers naman. Pero puro uppercase lang. So, ang password generator natin is gawin natin sixteen characters with uppercase with numbers. So, dot net run lang natin yan. sixteen characters yan, gagawin niya. Pero hindi. Ah, kasi hindi ko pa siya sinave. <laughs> Ayun, yung mga aso namin, mga nag-aaway. Ayun, no? May numbers, may characters. sixteen ba yan? Bilang natin, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, oh, sixteen.
sixteen characters. Lagyan natin lahat. May special characters, may numbers, may uppercase, may lowercase, tapos gawin natin thirty-two characters. Samahan na rin natin ng with space. Uh, with space character.
Facial.
Space. With space lang. Sige yan, with space.
Wala tayong ginawa agad.
<laughs> Ito, inuna ko lang eh. Prop, bool. Nga pala itong ginagawa ko, yung prop tab tab. Prop tab.
Tap, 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 tap.
Uh, ano siya? Uh, snippet kung tawagin. I,
Wala yung special.
ano special? Ito, special. Anong special?
Public boolean.
Teka lang. Space, character. Tapos lagay lang natin dito yung space. Tapos ipa-process natin siya with space is equal to true. Included characters plus equal to space character. Okay, sige nga, try natin kung ano lang, uh, with space, tapos number lang. Tingnan natin ha. Yan, with space tapos number lang. dot net run, thirty-two characters. With space number lang, di niya nakuha yung with space. Bakit di niya nakuha yung with space? Kasi nag-minus one ako sa length. Hindi niya nakuha yung ano, hindi niya nakuha yung panghuling-panghuling characters. Character. Okay. So, dot net run ulit natin. Boom. Ayan na, may space na. Okay. So, try natin yung lahat na meron. True. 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 Uh, dot net run. Ayun, no? Ang ganda ng password natin. Secured na secured. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Youngcoders. Ginawa natin, gumawa tayo ng class na mag-generate ng password para sa atin. Tapos, yung password natin is kailangan nating sabihin kung ilang characters yung i-generate ng generator natin. Tapos, lalagyan ba natin ng uppercase na characters? Lalagyan ba natin ng lowercase na characters? Lalagyan ba natin ng numbers? Tapos, lalagyan din ba natin ng uh, special characters? Tsaka, number six, kung mag-include tayo ng spaces.
Space.
Include space. Space.
Spatial character.
Spatial character, sabi ni Ellie. <laughs> Character. <laughs> Ayan. So, ayun.
Ang ginawa natin, kailangan natin, ano, kailangan natin gumawa ng lahat ng characters na i-include natin sa ating password generator. So, meron tayong variable na included characters. So, ina-append ko lang yung mga defined strings na ginamit natin. So, yung mga uppercase characters, ito yan. Lahat ng lowercase, lahat ng mga lahat-lahat na yon. Tapos, gumawa tayo ng string builder. Si string builder is, instead na gumawa tayo ng password plus equal, tapos dun sa na-pick nating letter, dun sa included characters, uh, shinowcase na rin natin si string builder. So, meron siyang dot append, ibig sabihin, iipunin niya lang lahat ng letters na i-append mo sa kanya o lahat ng characters na i-append mo sa kanya. Tapos, na-declare mo lang siya na toString after mo na matapos yung pag-append mo ng characters dun sa, ano, sa ating password. So, yun, return niya lang yun, yung toString nung string builder. And that's the way na nakapag-create tayo ng password generator. Ayan, napaka-secure ng password na yan, no? <laughs> Okay guys, so that's it for tonight's CodeBytes. This is Chief Mitsu, ang inyong lead developer para sa I T Works Development Team. At nandito ulit si
Keith Ellie.
ang ating associate developer na nagsasabing,
Stay curious and keep exploring.
okay, bye youngcoders. See you on our next episode.